<laughs> Ganon.
Numero
<laughs> Sige, lakad.
Numero uno ho yan.
Ganon. <laughs>
Naninira.
Gabi na kasi kaya ganyan si Papa mo.
Naninira na po siya paggabi.
Wow.
Ayan guys, kami from Central. Pupunta kami ng T S T. Ayun. Kasama ko yung mga kaibigan ng aking pamangkin. From Central, pupunta kami sa T S T. Ay, may taas. Maganda. Ayan. May taas yung ano, yung ferry, di ba?
Tita, hakbang.
Ha? Oo, thank you. Ayan guys, oh, di ba? Oh, first, oo, first time. Oo. Nasa tagal ko na dito, ngayon lang ako nakasakay from Central to T S T. Doon tayo sa loob, ano pwede sa loob? O dito na lang. O, di ba? Dito na tayo. Ayan. Oo. Yung mga gamit nyo, baka kanya-kanyang bag. Dapat may kanya-kanyang bag. <laughs> Pag walang, pag wala yung dala nyo bag, ay, wala, may nawawala. Yun pala yung bag. Oh. <laughs> Yan. Hi, guys! O, diba, guys? Mula sa Central, kami mag, kami mag, uh, ferry papuntang T S T. Ayan.